Ano ang kinakailangan upang makapaghatid ng isang malakas at emosyonal na pagganap? Ngayon, malalim ang ating pagsisid sa paglalakbay ng sumisikat na bituin ng Sparkle, si Geo Mhanna, habang inilalahad niya ang kanyang sikreto sa pagpapako ng mga emosyonal na eksena sa pinakabagong hit series ng Yeli, ang My Ilonggo Girl. Mapanghamong papel ang ginagampanan ni Geo Mhanna sa My Ilonggo Girl, isang espesyal na bata na may autism spectrum disorder. Bilang isang baguhan na aktor, paano niya pinaghahandaan ang ganoong katindi at demanding na karakter? Opo, it's a hard role definitely. I've studied for a role for about the longest time, since I got the role, since nag-audition ako, pinag-aralan ko na. Sa kabila ng kanyang paghihirap sa pagsasalita ng matatas na Tagalog, nakahanap si Geo ng kakaibang paraan para malampasan ang hamon. Not really po, kasi I don't really have a lot of lines, and since my role is a special child, I don't really speak po. One of the biggest hurdles for any actor is delivering a heartfelt emotional scene. Para kay Geo, it comes naturally, thanks to his personal experiences. I was so scared and the whole day I've been want to cry, so in that one scene, I just let it all, parang si Godzilla. Ngunit sa likod ng pagtawa, ang sikreto ni Geo sa emosyonal na pag-arte ay nag-ugat sa isang malalim na personal na pagkawala. Namatay ang aking ama noong pandemya ng COVID negatibo labinsyam. Nasa Middle East siya at napakahirap. Araw-araw akong umiiyak. Ang kanyang personal na sakit ay naging kanyang lakas, na nagpapahintulot sa kanya na kumonekta ng malalim sa mga emosyon ng kanyang karakter. Ang pag-angat ni Geo sa industriya ng entertainment ay hindi aksidente. Mula sa pagkadiskubre sa Facebook hanggang sa pagpirma ng limang taong kontrata sa Sparkle Yele Artist Circle, ang kanyang paglalakbay ay walang kulang sa inspirasyon. I was in Ye dati but nag-audition ako sa Yele, tapos I got in and I signed last year, March. Sa taas na lima feet negatibo labing isa at hindi maikakailang karisma, marami ang naniniwala na si Geo ay may potensyal na maging susunod na matinee idol. Pero handa na ba siya para sa spotlight? I am ready. Ako ang pinaka-ready na napuntahan ko kasi one year of workshops, I want to put it to the test. Si Geo ay tumitingin sa ilan sa mga pinakamalalaking pangalan sa industriya, kabilang sina Marian Rivera at Alden Richards. Dream come true para sa kanya ang makilala si Alden ng personal. I went to Hello, Love, Again special screening, nagpa-selfie po ako. Alden was just really kind, nag-hi siya, nag-bye siya, nag-thank you. Sa kanyang dedikasyon at hilaw na talento, makikita ba natin si Geo Mhanna na manalo ng acting award sa lalong madaling panahon? Naman! Mula sa isang determinadong baguhan hanggang sa isang sumisikat na bituin, pinatunayan ni Geo Mhanna na ang passion at hard work ay makakatutupad ng mga pangarap.
Panoorin siyang sumikat sa My Ilonggo Girl, na mapapanood tuwing Lunes hanggang Huwebes ng siyam oras tatlumpu't lima minuto sa Yele Prime at sa Yele Pinoy G para sa ating mga kapuso sa ibang bansa. Huwag kalimutang mag-like, magbahagi, at mag-subscribe para sa higit pang eksklusibong entertainment updates dito sa Celeb Buzz Philippines. See you in our next video.